Up, yeah. Parang porcelain to ah. Oo nga. Kunin natin yan. Yep, ayan, pasok sa loob. Ito pa oh. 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 Ang ganda nito ah. Solo ko rito eh, solo. Oh, grabe. <laughs> Solo natin, solo. Gaganda oh. Asa na, asa na kaya si ano? Asa na kaya si Ka-Angel? Dami. Grabe po. Manipis oh. Ayan. Ito, mga malulupit. Ayan oh. Ayan, mga malulupit mga idol. Mga malulupit na tapon. Dito tayo, uh, tayo naman po ay magpipising muna. Ganito lang kasi kami. Pag medyo maaga pa, tayo magpipising muna. Tapos mamaya pag madilim na, mga alas otso, doon naman po tayo sa Friday Market. Ay, kasama ko yung mga yung mga master ko.
Gopings.
Mons Mix, saka si Ka-Angel, siyempre, saka si Boss uh, Ronald, ayun. Ronald Bato de la Rosa. <laughs>
Agila ng Mindanao.
Ha?
Agila ng Mindanao.
Dito tayo ulit kaya ano sa anong ano na to? Daiya. Daiya pala, Daiya. Ito, ang ganda ng ano, ganda ng ano ng tubig. Andun yung Kuwait Tower, ayun yung bilog na yun, oh. Eh. Dali mo iba. Sa'yo, master.
Dali mo na, hindi ng pain.
Andyan yung pain.
Oh, ito, na kayo, magla-live ako eh.
Ha? Doon ka na mag-live.
Dito na.
Ha? Ang ganda po dito, oh. Ayan. Tara, dito tayo. Ha? Diyan, oh. Yun, gilid. Dito, pwede naman tayo dumaan dito, ah. Hmm. Oh, diba? Yeah. Talagang pahirapan din pala yung daan natin. <laughs> Sinarado po kasi yung gate, ayun, oh. Pinto. Ah, dito tayo ngayon. Meron din pong ano, meron din pong namimingwit doon, ayun, oh. Sila. Pataas po kasi yung tubig ngayon. Kaya maganda mamingwit. High tide po, high tide. Hmm. Ah, sama pa yung <laughs> bata, oh. Andyan lang sila sa gilid. Ah. Sana, sana may makuha ulit. Kagaya po nung nakaraan. Maliliit yung iba. Sana makachamba tayo ng malaki po. Yung tinatawag po nila ay nuwebe. Hindi pa ako nakachamba nun eh. Nakachamba dun si Mons pa lang eh. At saka si Ka-Angel. Ako hindi pa eh. Wow. Ganda. Meron pala tayong ano dito. Meron tayong dalawang kababayan din po na namimingwit. Ay sila ni Sir dalawa. Hello sir. <laughs> Ayun, dalawa na ni kababayan. Saan po huli nyo? Sa, ah, mali, ah, maliliit pa lang din? Ah, ito. Titingnan natin yung huli nila ni Sir.
Nora, okay, okay na yun sir, para kahit pa paano may pang-ulam ba? Di ba? Eh kaysa naman bibili.
Pang pangpirito, pangpirito.
Ay, ito ah. Anong tawag na isda nito sir?
Alin?
Ito, itong lapad na to.
Tampal puke.
Ha?
Tampal puke.
Sam, ano na?
Tampal puke.
Tampal puke.
Oh, eh, totoo lang, yun talaga.
<laughs> Tampal puke. Ito daw, tampal puke daw tawag dito. <laughs> Natawa ako dun ah.
<laughs>
Ayun, meron nga mga nura-nura po huli nila. Ayun oh.
Ah, maya, maaga pa eh.
Nakailan sir? Tatlo.
Ah, maaga-aga pa.
Ha?
Maaga pa, para pa nuwebe.
Kaya nga eh. Anong oras ba talaga ano ng nuwebe dyan? Taga saan mo kayo sir?
Parwa kami.
Hindi, sa, sa atin, sa Pinas.
Pampanga ako.
Ah, Pampanga, Kapampangan pala. Ay, tapos si sir, taga saan? Gan
Taga saan ka, bro? Cavite.
Ah, Cavite. Akala ko magkasama kayo.
Hindi. <laughs> Magka-group lang kami.
Ah, kung mga dito rin di kayo nagkita.
Oo, dito, dito lang din.
Ah. Ano yung pain nyo? Ito may asin.
Eh, ah, hipon yan.
Ah, kumunat. Ito to nga sinabi pala ng kasama ko. Dapat may asin para makunat.
Ay, babad mo sa asin. Tapos, i- i-rep mo.
Oo, yun o. Nakababad. Ah, tapos i-rep.
Oo.
Na may asin.
Nang may asin.
Para pagtapon mo kahit malayo hindi mapapansin.
You know?
Oo nga, ayun o.
Yun na yun na yun.
Hmm, ganun pala, nakakuha tayo ng diskarte ngayon. Tapos lalagyan, may raming hipon doon. Lagyan natin ng asin. Ayun, ang kunat nga, ang tigas. Ang ginanong ko sa ano, matigas, di ba? Meron sir? Ha? Wala? <laughs> Parang meron, parang wala. Ito po yung ano niya, ang tinatawag po ay Green Island. Ito si sir, oh. Sabit? Sabit nga, bumabaluktot yung bingwit niya eh. Ayan. Ah, lumot. Ayun, nakahuli ng lumot. Sumabit yung kay sir doon, no? Oo. Hila, sir! Nakahuli si, ano, nakahuli si sir, oh. <laughs> Oh, maliit. Ayan, nura-nura. Uh. <laughs>
Laki no.
Nura-nura. Oh. Ay, rin, at least. Kahit may ano, meron. Oh, di ba? <laughs>
Lagay mo na sa box.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Pa, oh. Nadali yung kamay natin, mga idol. <laughs> Pero okay lang, mabuti naman eh, maliit lang. Maliit lang yung sugat.
Ganun talaga. Marami kasing <laughs> kaya bro, this one? This one? Aywa. Ang lalaki nito. Pang ano kasi ito eh, halaman. Ayan. Ito, ang dami oh. Apat na piraso. Up, baby, wait. Dami nito ah. May baul pa. Daming tapon oh. Ayan oh. Grabe yan. Up. Lagay muna natin dito sa ano. Sa ito mga platito. Ito, ang gaganda ng kulay oh. Marami na ako nakukuha ng ganito eh. Ipunin natin. Ipunin natin yan. Mga ano na yan. Ito malalaki. Ayun, dalawa. Kahit mga ganyan-ganyan lang. Ito pa oh. Oh, di ba? Ya. Up, ya. Ito pa, ayun oh. Ang dami rito mga idol. Ang daming tapon ngayon ah. Tingnan na natin baka may basag. Pag wala, alam na dis. Ayun oh, ang dami oh. Uy, ganda nito ah. Ah, ah. Mga mababaw. Huwag natin kunin ang mababaw. Yung mga malalim lang, siyempre. Mga plastic man yun. Huwag tayong ito, pinggan. Yeah. Ah, lagi boss. Uy, lata to ah. Mga si. Yan. Dami. Grabe po. Manipis oh. Yan. Ito, mga malulupit. Ayan oh. Ayan, mga malulupit mga idol. Mga malulupit na tapon. Ayan, oh, tabi muna natin yan. Tabi muna natin yan dyan. Yan. Yung mga malulupit. Ah, ito mga malulupit na tapon. Oh, ah. Yung iba kasi dito, hindi nila kinukuha yung mga pinggan. Hindi ko alam kung ano ba mga pinagkukuha ng mga ito. <laughs> Mababaw man. Hindi maintindihan kung ano yung mga pinagkukuha nila. Oh, bandihado. Buo pa. Oh, ito din, buo pa. Ito to, oh, buo pa. Mangkok na maliit. Ah. Basag pala yung nakuha ko. Grabe no.
Mga libro, ayun. Hmm. Diyan muna sa gilid. Kaya ang ganda eh, lagay ng sapaw. O soap. Wala siyang takip. Op, diyan muna. Op, ya. Ha. Sawa. <laughs> Sawa. Dito. Magsawa tayo mga idol. Solo ko rito eh, solo. Oh, grabe. <laughs> Solo natin, solo. Gaganda oh. Asa na, asa na kaya si ano? Asa na kaya si Ka-Angel? Naghahanap din ako to, lagayan niya ng ano, lalaki oh. Grabe, ang dami. Parang porcelain to ah. Oo nga. Kunin natin yan. Yap, ayan, pasok sa loob. Ito pa oh. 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 Ito to, ay basag, huwag yan. Ah, ah. Grabe yan. May bukol-bukol man. Huwag yan, may bukol-bukol. Ito nang kunin natin. Ayun oh, tinatapon na ni sir kasi. Ito, may isang pa, meron pa isa dito. Ya, ah. Ang dami na. Oh. <laughs> Oh, ito pa oh. Naka ano siya? Naka dami pa ng mga nasa sa loob ah. Aywa brother. Aywa, too much brother. Oh.
جيب دينار هذا.
<laughs> Ang cute oh. Sino may gusto nito? Ang cute ba? Oh. Ay, kunin ko to. Kunin natin to, pamigay natin to. Pamigay natin to sa mga, oh, ito mga may bukol sa gitna kasi. Magaganda pa naman, ang dami. Oh. Pero hindi natin kukunin yan. Ito lang kukunin natin. Yung maliliit na platito. Oh. <laughs> Dami na. Dami mga idol. Oh. Grabe po. Mm. Oh. <laughs> Ganda ng mga design, no? Maliliit siya pero pwede na to sa ano, sa mga patis-patis ba? Kalamansi, tapos sili, di ba? Toyo, suka, okay na to. Ayaw naman ay pasensya na kayo dyan kung maliliit man yan, pagtiyagaan nyo na ito. Pag ayaw nyo, tapon nyo na lang. <laughs> Ito na may pamimigay ko sa inyo eh. Ito, dami pa dun, oh. Grabe, sulo natin ah.
Ah. Mga unan. Talagang mamimili tayo dito. Ang dami. Talagang tayo na lang mananawa dito ba? Oh. Op. Oh. <laughs> Iya. Ito oh. Saan po kayo? Saan pa kayo makakita ng mga ganito mga gamit ba? <laughs> Ayan oh, nagkalat. Grabe po. Ah, ah. Pag yan ay gasgas tanggal yung mga pintura. Pag yan, ayaw ko niyan. Hindi ko type. Ayaw ko sa'yo. <laughs> Ayaw ko sa'yo. Ikaw. Ayaw ko sa'yo. Ito may basag. Ito, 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 ito. Ayan. Okay. O, yan. Aha. Puno. Grabe po. Ah, ah. Uy, ba't nilagyan ng bulaklak yung ano ko? Tapos ng Valentine's. Huwag yan, sobrang liit. Grabe. Hi. Ang mga damit oh. Ah. Ah. Talagang <laughs> mananawa, mananawa talaga kayo dito ba? Oh, sa mga gusto mong nandito sa Kuwait, sa mga gusto pong mamulot ng mga gamit, punta kayo dito sa ano? Punta kayo dito sa Friday Market Haraj. Libre lang dito hanggang manawa kayo ba? Oh. Ang tapon ngayon ay ano na, ah, alas diyes na po ngayon, mga ten thirty na. Hmm. O di ba? Ayan o, ang dami na. Talagang pinapipilian lang po natin. Nadali na yan ang kamay ko. Mga damit naman yan dyan. Ay, sus. Sabi oh. Mga iba kasi mga basa na eh. Mga nabasa yung gamit. Ay, maraming maraming salamat mga idol sa inyong pagsama. Ito po ay aayusin natin. Ayan, oh, meron, meron pa palang naisama oh. Ayusin po natin to. Hanap tayo ng lagayan. Kaya maraming maraming salamat po. Ito po ay para po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel. Tapos pakiclick na lang po yung notification bell. Tapos click niyo po yung all. Para lagi po kayong updated sa mga video natin ina-upload. At saka updated din po kayo pag meron tayong pinamimigay na balikbayan box, pag nagpaparapol po tayo. Kaya huwag niyo pong kalimutan i-like and share. Tapos mag-comment din po kayo sa ating video kasi kinukuha ko po yung comment nyo. Nililista ko po yung comment nyo, yung pangalan nyo po. Tapos iniipon ko po yan, tapos paparapol po natin. Kaya abang-abang lang po sa mga parapol natin na balikbayan box. Kaya ingat po kayo palagi dyan mga idol. Bye bye. Peace out.